Okay, eto na ang pic mo at pirma. Nakapaste na dito sa W P S. Sa M S Word, same lang din. Una muna nating gawin ay baguhin ang layout options. Behind text ang piliin para mas easy ang movements. Gawa naman tayo ng guide para sa passport size. Pindot dito sa Insert, Shapes, then gawa tayo ng shape, kahit ano ang size. Punta muna tayo kay Google's, este Google pala. Alamin natin ang sukat ng passport sa centimeters. Ayan, sabi niya three point five by four point five centimeters. Balik tayo sa W P S. Habang selected ang box, mouse stick dito sa Settings, este Settings, piliin ang size, baguhin natin ito gawing centimeters. At itype na ang three point five by four point five centimeters. Tick sa OK yan, meron tayong passport size guide. Gawin nating no fill. Baguhin natin ang outline, gawin mo muna nga red para mas kitang-kita. Isunod natin itong pirma, ayusin natin. Tick sa pirma at i-crop natin. Tick sa color. Tick sa black and white. Boom!
Iswakto na natin. Mapapansin niyo dito sa picture na hindi pa pure white ang background, kaya ayusin din natin dito sa W P S. Under Picture Tools pa rin, piliin ang background removal. Dito sa W P S, A I ang nag-remove kaya magandang resulta. Pero may bayad. Don't worry, pwedeng libre yan. Lagyan natin ng white background. Then we will capture this gamit ang snip. Now right-click dito sa Windows logo, click sa search at hanapin natin ang snipping tool. Click sa New, gayahin niya lang ako, copy and paste sa W P S. Adjust, adjust, at gawin din nating behind text. Adjust, adjust. Gawin din natin nasa behind siya. Right-click lang. Adjust, adjust uli. Dito ka mag-resize sa sulok, huwag sa gitna.
At i-crop natin.
Bago tayo mag-group, baguhin na natin ang cutting guide natin. Piliin natin ang gray at gawing mas manipis.
Adjust, adjust uli.
Konting gitna na lang. I-group na natin. Tick na dito sa arrow at select natin lahat. Habang nakahold ka sa control ng keyboard, piliin isa-isa. Then itapat ang mouse sa image at right-tick, piliin ang group. Pwede ring punta ka dito sa home, tick dito, piliin yan, then tick hold sa mouse and drag. Right tick, piliin ang group. O ayan, pwede ka nang mag-copy-paste ng apat or more. Now printing tutorial na tayo, take sa printer icon, piliin ang iyong printer, in my case, Canon. Take sa Properties. Page Setup. Borderless at adjust mo ito. At A four ang piliin kung one whole A four photo paper ang gagamitin. Okay, then print.